Straight to the point.
Atong tagag pagtagad, mahigala, kay daghan tag mga issues nga atong angay sundan ah diri sa local, mga kahigalaan, daghan sad ah. Labi na sa gipanghimo, mahigalang uh, Governor Pam Baricuatro, mga higala, ubay-ubay sa nang tagag pagtagad. Unya atong humanon pod ni mga issues national, pero sige man, daghan na yung issues oy. Kadto, mga higalang, nahitabo nga pag ah, voting sa Senate, mahigala, may labot sa impeachment ni adtong milabay nga simana, hangtod karon talk of the town gihapon, mga sukid tigpaminaw. Wa pa gyud, mga higala, mawagtang, no? O balik ko nako, dunay tulo lang ka mga medyo katong tanan nga mga speakers dito, katong tanan nga mga senators, with due uh, respect and fairness sa tanan, uh, okay man to sila sa ilang pag-vote, mahigala, kay katutuang duha ka mga motions. Ang unang motion, mahigala, ang kind of voting at that time, gi-consider na lang viva voce man lang. Buot ipasabot, mga kahigalaan, nga yes or no lang, mutingog ka lang, yes or no, or mo isa lang kas kamot mo na viva voce. Pero ang ikaduha, mahigala, katong uh, motong motion to table ni uh, Senator Tito Sotto. Pero katong motion to archive na ah, ni Senator Joel Villanueva, as amended na to, mga kahigalaan, sa motion ni uh, Senator Rodante Marcoleta as suggested by Senator Alan Peter Cayetano og as amended na ni Senator Villanueva, kini ni ang ang ilang pamaagi sa voting, ila na to, mahigalang, gi uh, ibutar sila unya ni support sila, ni explain sila sa ilang boto.
Straight to the point.
Ang maayo gyud dito, mahigala, nga mga speakers pagsugod pa og hantod sa voting, si Rodante Marcoleta, tulo ang medyo medyo maayo dito gyud nga mga kwan, murag bagtik kayo nga mga speeches ba. With due respect sa uban, okay man sa tong uban noon, no? Pero ang medyo kwan dito, ah, si Rodante Marcoleta, ang noticeable gyud, Rodante Marcoleta, Alan Peter Cayetano og si Chiz Escudero. Silang tulo. Iapil ta lang sa ni Imee Marcos kay katong iya kang Imee Marcos ug atong evaluate, dili kayo to ingon nga kini ang sama, mga higala, sa ilang kaundanon sa ilang speeches ni Marcoleta, ni Escudero og ni kini ang Cayetano, pero katong iya pasabog sa tong kang Imee. Mao na iyang gibuhat sa kaniadto, mahigala, sa motion to remand sa impeachment, mahigala, during sa nineteenth Congress. Katong kang Imee sad, mahigala, pasabog sad to.
Straight to the point.
Ah, pasabog sad to, mga sukid tigpaminaw. Mao na nga atong ipabati ni karong ah, tiwasunon pa ni Chiz Escudero, mga higala. Unya katong kang Tito Sotto lagi, mga sukid tigpaminaw, duha to ka kuan ang punto gadto, mga kahigalaan, nga kini ni ang kang Tito Sotto gud nga punto atong ang mat, ang uh, tumakbo ng matulin kung matinik ay malalim.
Nahimong katawanan nga sa ako nang giingon nga wa ra ba may nay makahungong ni Tito Sotto nga naa ka sa Senado, wa ka sa Eat Bulaga. Nganong nagkatawanan, mahigala, supalpal man sa Marcoleta. Ha? Pagpangutana pa, mga higalag, kana bang imong gihisgutan nga mga kaso? Unanimous decision ba na? Nasupalpal ito daan si Risa, nasupalpal pa, mahigala, si Tito Sotto. Nahimong katawanan. Nga giingnan pa siyang Marcoleta hinuon, mahigala, nga ah, ako pag uh, tumakbo nakasapatos at nasa kalsada kaya hindi ako matitinik. Kining istoryaha, mahigalang Tito Sotto, parehan ni sa istorya sa katiguangan ba nga ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. Tinagawag na dahil sakto ba hindi kin? Di ba kato nga ang tumakbo ng mat, ang tumakbo ng matulin kung matuno matinik malalim. Sa Binisaya pa na pero nay, nay kuan na kanang kumudagan kag kusog kung matuno kuno ka lawom. Mura na siya sinultian sa katiguangan ba nga ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. Ah, muna nga hinay-hinay lang muna kang Tito Sotto nga pag ingon na, mahigalang Marcoleta, motion to dismiss, ayaw sa hinay-hinay lang ta kay naa pa man, mga higalay, sulti naa pa may motion for reconsideration ang House of Representatives. Pero si Marcoleta niingon atong tumanon yung Supreme Court kay mingon ra bag immediately executory. Si Tito Sotto kato iya mga higalang statement para gito paglangan ba. Dili ta madali, hinay-hinay lang ta. Mo na iyang buot pasabot. Gawas nga nahimo sang katawanan ni Marcoleta, ang laing katawanan kay ngano man nga kini ni ang iyang statement ni Tito Sotto maayo og adto niya isulti ni sa mga congressmen. Kay kana, mga higalang Binisaya ana nga dili word for word ha, pero Binisaya nga pagkasulti di ko malimot sa mga katiguangan mingon sa ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. Mao man na. So ang angay sultihan niya ron ang iyang mga kaalyado nga mga congressmen, ha, nga nagdali-dali o mohinungdan nga karon nagkabali. Kani nga isulti, mahigala, dili ni angay, mahigalang, dili sakto nga adto i-address, mga kahigalaan, sa Senado. Ngadto kang Marcoleta. Ngano man, duna na may desisyon ng Supreme Court. Ang Senate igo na lang, mahigala, nga mutuman ah, sa mando sa Supreme Court nga kini immediately executory. Akong ipabatig balik din kang Chiz Escudero ha, kay kanila ba itong ipangyaw-yaw sa kahanginan? Ining ato mga ipanghisgutan sa kahanginan, mo'y nayaw-yaw nila dito ang uban. Ah, kabantay mo, humana. Kanang ilang ipangyaw-yaw diha og namaynaw mo sa programa, humana nila discuss na Attorney Ruphil Bañoc.
Kaya buyag ba lang, ha? Kini og imong sultihan ang kadtong mga congressmen. Ayaw mo pagdali, kay ang magdali magkabali. Unsa may nahitabo atong February five? Ang gisaysay may galang Marcoleta. Ang kadtong tulo ka mga impeachment complaints porbida, giunsa man to nila, wa man la aksyon eh. Unya pagka February five, nagpinaspasay na mga higala, wa gani. Kita bitaw mong France Castro nga naga matas dalaga to sa mahigala kay ingon nga nana kuno impeachment, nana nana kuno na naginunghungay, ha? Hastas Marcoleta wa gani kabasa. Gipa circulate lang ang pirmahanan indekin. Ang pirmahanan na pirma lang mo diri. Unsa may unod na nato pirmahan? Wa sila makabasa. Basta lang nagkapirma mo tong dunay mga joke na human nga abi man na mog snacks to. Mo na klaro mga higala nga nagdali-dali, mo hinungdan nga nagkabali. Tarong bago na mga kaigsunan mo na even ang verification. Wa magkadimao ang verification. Mo to gi-point out ni Marcoleta, jurat laman ni. Dili man ni verification. Could you just imagine ang kadtong mga practicing lawyers nga naminaw nako ron? Kasi makarelate sila. Stricto kayo mahigalang Jesus Ginoo ko. Bisag ari ka sa regional Municipal Trial Court, Regional Trial Court, Court of Appeals ngadto na Supreme Court, murag dunay tigtan-aw lang daan sa technicalities. Prangkahan ta lang mo istorya. Ah, inig-file mo pleading dunay murag dunay na-assign nga tigtan-aw lang daan sa technicalities. Pagtan-aw may galaway verification, disgrasya imong kaso. Prangka lang pag-istorya ha.
Straight to the point.
Kini mga higala, gi-point out ni Marcoleta, dili man ni verification nilang gihimo. Daghang mga reasons ngano nga i-dismiss gyud ibasura gyud Supreme Court. Mo nay klaro nga nagdali, so nagkabali.
Straight to the point.
So kanang sulting Sotto mga higala nga ang ma, ma, ma ang ma sana ang ang tumakbo ng matulin kung matinik malalim, dili angay ang Senate may sultihan niya, ang Congress ang lower house. Kaya ang Senate igo lang ni follow sa decision sa Supreme Court. Nga doon na na unanimous decision ng Supreme Court, niingon ng Supreme Court, void ab initio, unconstitutional kana, ug immediately executory.
Straight to the point.
Unya kita mahigala sa ako nang giingon mga sukid di paminaw. Kay ila man po nga, oh, daghan sa mga sulti-sulti Supreme Court, ang tinuod na na, as I have said, when the Supreme Court decides or interprets the law, it does not mean that it is superior to the other branches of government. Mao gunay klaruhon diha mga sukid di paminaw. Ha? It only emphasizes that it is fulfilling its constitutional mandate, mga kaigalaan.
Straight to the point.
It does not mean nga labaw siya mo na wa nawa na ang co-equal branches dili oy. Ang Supreme Court just followed the just follows the constitutional mandates as enshrined under the Constitution because it is found in the Constitution under Article eight, Section one.
Straight to the point.
Ha? Giklaro diha, mga higala, nga ang Constitution, constitutional duty, mga kaigalaan, sa Supreme Court na ang judicial power, judicial review, mga suki tigpaminaw, is vested in the Supreme Court.
Straight to the point.
Ha? So naa na diha, sunisunod lang, mga higala, ang Senate, giingnan naman sa Supreme Court. Mabitaw mingon bitaw nga, ah, paaboton to Supreme Court, paaboton Supreme Court. O karon pag-decide Supreme Court, o sa nitabo. Bisa, ah, dili man ko ang Supreme Court. So kung dunay sultihan ni Tito Sotto nga ayaw pagdali, kaya magdali magkabali, mao man ay sinultihan sa Bisaya, kana nga si, kana nga pinulungan, kana nga proverbs, mahigala, sa Tinagaog. Nay, kuan na, dili nato na ihubad sa Binisaya gyud nga word for word inday ken. Ang sulti sa mga katiguangan, ayaw pagdali kay ang magdali magkabali. So kinsa may nagkabali? Ang lower house. Ha? Mao to'y angay sultihan Tito Sotto. Mo na hinuon, mahigala, kay ang gisultihan wa man, ha? Barking the wrong tree man si Tito Sotto, di nahimo na hinuon katawanan. Mura na hinuon, mahigalag, mula Batanes hanggang Jolo. Wa magkadimao, mga suki tigpaminaw. Ang nagkiat din ha, ang nagdali nga nagkabali ang House, dili ang Senate. Kaya ang Senate, mahigala, careful kayo. Ang Senate, mahigala, ni follow lang unsay gisulti sa Supreme Court nga siya mao'y dunay power. Ha? Vested by the Constitution, mga kaigalaan. Ha? Power sa judicial review naa sa Supreme Court. Klaro na under Article eight sa atong nineteen eighty-seven Constitution, Article eight Section one. Unya kanang mga decision sa Supreme Court under Article eight sa Civil Code usab nag-ingon nga kabahin na kana, nahimo na ng balaod, kabahin sa balaod sa Pilipinas. Nan kung ang usa ka congressman, usa ka senador dili mo sunod ana, it is very awkward and it is very ironic for a senator nga siya usa ka legislator, mga kahigalaan, siya maoy mo serve as model sa pagsunod sa balaod, unya di siya mosunod sa balaod. Hagipot kayo. Mao na nga ang gihimo sa Senate sakto nga igo sa misunod sa mando sa Supreme Court. Ha? O si Sotto, mahigala, di mo sunod, na, mas may padayon na siya ngadto sa Eat Bulaga.
Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.